Aries, sa three D Lotto number zero, number six at number five, at sa two D Lotto ay number twenty-two at number twenty-nine, at mga numero sa Lotto number ten, number twenty-four, number twenty-nine, number forty, number twenty-one at number nine, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Taurus, sa three D Lotto number five, number eight at number three, at sa two D Lotto ay number eleven at number twenty-four, at mga numero sa Lotto number thirty-two, number eighteen, number twenty-one, number ten, number thirty-seven at number thirty-six, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Gemini, sa three D Lotto number eight, number one at number two, at sa two D Lotto ay number two at number thirteen, at mga numero sa Lotto number nine, number twenty, number thirty-six, number forty, number forty-five at number eighteen, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Cancer, sa three D Lotto number one, number three at number five, at sa two D Lotto ay number fifteen at number twenty, at mga numero sa Lotto number nine, number thirty-four, number forty, number twenty-eight, number fifteen at number eighteen, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Leo, sa three D Lotto number six, number zero at number five, at sa two D Lotto ay number seven at number twenty-eight, at mga numero sa Lotto number forty-two, number thirty-one, number twenty-seven, number thirty-four, number eighteen at number forty, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Virgo, sa three D Lotto number five, number one at number five, at sa two D Lotto ay number four at number twenty, at mga numero sa Lotto number seventeen, number twenty-five, number forty, number thirty-six, number twenty-seven at number eleven, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Libra, sa three D Lotto number four, number one at number zero, at sa two D Lotto ay number seventeen at number twenty-four, at mga numero sa Lotto number nine, number twenty-five, number thirty-six, number thirty, number eighteen at number twenty-six, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.
Scorpio, sa three D Lotto number four, number one at number five, at sa two D Lotto ay number seven at number twenty-five, at mga numero sa Lotto number thirty-six, number two, number twenty-two, number fourteen, number thirty-nine at number forty, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Sagittarius, sa three D Lotto number six, number three at number one, at sa two D Lotto ay number seventeen at number twenty-five, at mga numero sa Lotto number fourteen, number thirty-six, number twenty-five, number fifteen, number twenty-nine at number thirty-three, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Capricorn, sa three D Lotto number two, number two at number one, at sa two D Lotto ay number two at number twenty-five, at mga numero sa Lotto number forty-two, number twenty-three, number seventeen, number thirty-six, number ten at number nine, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.
Aquarius, sa three D Lotto number one, number five at number three, at sa two D Lotto ay number eleven at number twenty, at mga numero sa Lotto number fourteen, number thirty-one, number eleven, number twenty-nine, number thirty-seven at number forty-five, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Pisces, sa three D Lotto number six, number two at number one, at sa two D Lotto ay number twenty-two at number twenty, at mga numero sa Lotto number eight, number twenty-four, number thirty-two, number forty-one, number six at number twenty, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.